Sampung sasakyan na regalo noon ni Kim Chiu kay ex na si Xian Lim, naibenta nito. Lubog daw umano sa utang. Bakit nga ba naging ganon ang attitude ng aktor? Ang daming nasagap na chika ni Ogie Diaz. Kabahan na dahil unti-unting lumalabas ang maling gawain nito noon. Kahit taon na ang nakalipas simula noong naghiwalay sila, lalabas at lalabas ang mga katotohanan. Ito nga rin ang ilang say ng mga netizens. Nagloko na nga, ginatasan pa. Nasaan ang konsensya mo? Alam naman natin kung gaano kalaki ang sakripisyo ni Kimmy para sa kanyang pamilya. Kayod kung kayod sa trabaho, halos hindi nga nakakaramdam ng pahinga para matupad ang pangarap. Pero dahil dyan kay Xian Lim, nababawasan pa pala mga ipon niya noon. Never lang pala nakialam ang mga kapatid. So sad naman, ganitong lalaki talaga. Ayon pa sa ibinahaging komento, si Kimmy yung tipo na sobrang mapagmahal sa taong mahal niya. Yung mga kapatid na pinag-aral at bukal sa puso ang pagtulong. Never nanumbat sa mga bagay na ibinibigay nito. Pati nga sa mga pamangkin, nakakapag-provide din. Kaya hindi malabong pati kay Xian Lim na boyfriend nito noon ay naaambunan din ng mga yaman ng at aktres. Pati nga rin kasikatan inagaw na. Hindi naman dating kilala yan si Xian Lim. Anong say ninyo rito? At ilan lang yan sa mga ibinahaging komento.